Damay ko sana. Totoo siya maghanap. Talagang sacrifice ah.
Mabuot asin responsableng padre de pamilya. Siring kaini ladawan ni Nanay Marites ang sayang sesenta y nuwebe anyos esposong si Eleo Lorico, kan Barangay Buang, Tabaco City, na pinagbabadilgadan pasado alas otso ning aga kang nakaaging Domingo, Setyembre twenty-four. Sabi niya, mayo man siyang naisiyan na may kadagit o kaiwal ang saiyang esposo na nagtatrabaho sana bilang parauma, kaya blanko man siya sa motibo kan mga kagibo.
Joseph, bahala sa kanya ang Panginoon. Yun. Makonsensya man siya. Ayun, makonsensya man siya. Kung ano ang gawa niya, gagawin man sa niya. Kung ano ang ginibo niya, gigibuhon man sa niya. Sa iya. Kumbaga.
An pambabadil, ginibo man subot mantang nagtutukaw-tukaw sa tulay sa nasambit na lugar ang biktima, kaiba ang mga amigo kaini. Matapos ang pambabadil, nagdulag pasiring sa syudad ning Ligao ang mga sospek. May mga nakataltag man kuta na C C T V, alagad brownout kan mangyari ang panggagadan.
Ang aram ko po na routine kang buhay kaini, lati harong, and then pag may time, lang, diyan lang siya dyan sa may tulay, nakikipag-uro-istoryahan. Yun lang, yun po yung aram ko kasi sa tuwing nagdidigdi po ako sa sa sityo na ini, dahil ini po ang nakaputan kong purok. Kadalasan naaagihan ko siya, may, may kaistoryahan siya dyan sa tulay. Yun lang po yung aram kong routine kang buhay ni Mister Eligio.
Sa presente, padagos pa ang pinagigibong investigasyon kan Tabaco City Police Station sa pangyayari. Mientras tanto, huli ta kapusman, laom kang pamilya na matabangan man sinda sa pagpapalubong sa biktima. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Nomer Corporal.